So yun na nga mga bes, ang aga natin para bukas. Charot. Yung pala, four P M na pala ngayon bes, at naligo na nga ako kasi lalabas ako para maghanap ng lugaw bes. Nagkikrave ako sa lugaw at lomi. Kaso yun nga lang bes, nandito kami sa Dasma, ayan. Kaso wala akong nakikita dito ng lumihan, lugawan lang. At yun na nga, Sunday ngayon bes, kaya itatry ko lang kung bukas yung lugawan dito sa bandang highway, ayan. Kaya lalakarin ko na muna mga bes, baka umabot ako ng Pililla, <laughs> charot. Pero hindi guys, namimiss ko na talaga yung lugaw sa Pililla, tapos yung lomihan dun. Sarap ng mga lomi dun bes. Tapos sobrang anghang, ay sarap sa panahon ngayon na maulan bes. At yun na nga mga bes, ikaw ba, ano bang cravings mo pag ganito ang klase ng panahon? O diba? O wag kang green bes. <laughs> Anong favorite mong kainin? Ayan, lugaw ba, lomi, or pares, or mainit na sabaw bes. At dahil nga bukas yung lugaw. At yun na nga, nagbo-voice over tayo, tapos may katabi tayong bata, bes. Yung tanong ko, sinagot ng batang kasama ko. So ayan, shoutout sa'yo, Teo. Ayan, pares daw ang gusto niya, bes. Natawa na lang talaga ako. At yun na nga mga bes, kita nyo naman yung kanilang tokwa't baboy, parang kumakaway, parang sinabi magtokwa't baboy ka na rin dahil nga sa nasusuya na tayo, bes. Ilang araw na tayong baboy, kaya diet muna tayo sa baboy mga bes. Kaya titimplahan ko na muna tong aking lugaw, ayan. Nilagyan ko na nga bes ng paminta, chili powder, konting patis, ayan. Tapos syempre hihingi na rin tayo ng kalamansi kay kuya. Mukhang nakalimutan ni kuya, mukhang malalim ang iniisip ni kuya, charot. At yun na nga mga bes, first time lang din ako kakain dito sa Box Lugawan, kaya ayan. Pero sa amoy pa lang ay masarap na, kaya mukhang masarap naman talaga bes. Tulala si kuya, mukhang may, may iniisip si kuya, malalim na malalim, charot. Kaya late na tayo nabigyan ng kalamansi, <laughs> na-sure pa yun eh, no? At eto na nga, ayan, malapot yung lugaw nila dito bes. Tapos, yun nga, medyo kulay dilaw at medyo malalaki yung, ano ba, butil ng kanin bes. Kasi di ba sa atin sa Pililla parang durog, ah, hindi durog eh, ah, yung kanin sumasama na sa sabaw, parang napino na ba? Ganun kasarap ang lugaw sa atin. Kaya shout out sa mga taga Pililla. At eto na nga, muntik ako pa malimutan, may itlog nga pala tong aking lugaw. Ngayon ko lang nabalatan bes, muntik ka pa makalimutan. Dahil nagmamadali, uka-uka pa nga. So yun na nga mga bes, syempre unang subo para yan sa inyo mga bes. Hmm, sarap. At syempre, parang tatawid lang ako dyan bes. Tumitingin syempre sa kanan tsaka sa kaliwa. Baka mamaya may lumusot na lang na kamay sa likod natin. Charot. At ito na nga, napa-okay ako kasi masarap. Kung i-rate ko to bes yung kanilang lugaw, then syempre perfect, masarap kasi. At ito, tikman na rin natin yung sauce ng kanilang tokwa. Ngayon kung i-rate ko rin to bes, uh, seven. Parang may kulang kasi bes, parang kulang siya sa sibuyas.
So yun na nga mga bes, lapot na tayo bes, pawis na ba kahit bagong ligo yan. Dahil bes, bukod sa mainit yung lugaw bes, katabi ko pala yung lutuan ng lugaw. <laughs> Kaya pala mainit bes. So yun na nga, talaga namang masarap yung lugaw nila dito mga bes. Kaya kung taga dito lang din kayo sa Dasma, kahabaan ng San Jose, bago mag Saint Mary bes, may lugawan, box lugawan bes, kaya kain na rin kayo bes. At isa pang pinakamaganda rito bes, malinis yung kainan nila, talaga namang masasarapan ka lalo kumain mga bes. At yun na nga, naubos na nga natin ang ating lugaw. Ayan, sulit sarap bes, simot sarap. At ayan na nga, lapot na lapot tayo bes, kasi nga ang init ng kinakain natin. At yun na nga, katabi ko pala yung lutuan. <laughs> At yun na nga mga bes, nakatapos na tayo kumain at dadaan muna ako sa bilihan ng mga feeds. At bibilhan ko nga ng pedigree si Lexa kasi naubusan na siya. Kasi wala tayong pasalubong bes, hindi ko rin siya sinama sa labas. Malamang magtatampo na naman yun bes. Wagas pa naman magtampo yung anak ko na yun. So ayun na nga mga bes, nandito na nga tayo sa bilihan ng mga pagkain ng ating mga pets. Ayan, kaya bibilhan na natin si Lexa ng kanyang paborito. Ayan, pedigree tapos chicken flavor bes. Talaga naman paborito paborito ng alaga ko yan. Kaya ayan, makukuwi na tayo ng maayos mga bes. Nang, nang walang nagagalit sa ating anak. Charot. So ayun na nga mga bes, kung bago ka lang sa aking channel, baka naman, please don't forget to like, share, and subscribe. And please click mo na din yung bell button para mas updated ka sa mga susunod ko na video. At baka naman, leave ka na rin ng comment kung nagustuhan mo yung aking video. Again, maraming salamat mga bes. God bless you all. See you on my next vlog. Bye!